Like a Hellcat.
Ayan, ang aking. And guys, yung aking panimula, gagawa ako ng mga accessories, yan, mga kagamitan yan, yan, mga gagamitan. Yan, set yan. Para paggawa ko ng accessories, mayroon na akong mga gamit. Yan. Yan guys. Ito naman, ito yung mga ano, yung mga dapat kong gagamitin. Ito, yung mga lock, yan, mga hikaw to. Ito yung para sa bag, yung mga decoration sa bag. Kung sino po yung gusto dyan, mag-order sa akin. Ayan, gagawa ko ng sample guys, tapos ipopost ko dyan kung sino yon. Kung mayroon kayong mga baby, ito, pwede, yung mga gusto nyo magpagawa ng mga bracelet na pangalan ninyo. Yan, may mga pangalan dito. Kaya kumpleto lahat sila guys, kung sino yung may gusto. Yan, ito sa hikaw ito, gagawa ko ng hikaw. Ito pang design ito sa mga bracelet. Yan, marami po pa tayo mga kagamitan na inahanda ko na guys. Yan, dito yung iba, dito, yun mga ibang kong gamit na para dyan sa paggawa ko ng mga accessories. Marami na po akong magamit, oh. Yan, yun, nang nakalata, accessories din yan, yan. Kaya, mag-start na po ako guys, si mga kaibigan ko na mahilig sa accessories. Ayan. Gagawa na po tayo ng mga accessories. Ayan guys. Ito, ginawa ko para lang yan. Then, so, yan. Pangkabuhayan natin guys. Dagdag ng sahod natin. Gagawa naman ako dito. Pag hindi na bibinta dito sa Pilipinas ko ipapadala. Para mabinta doon. Gagawin ko na lang dito. Ayan guys. Thank you for watching. Ayan. Thank you, thank you sa inyo. And Merry Christmas and Happy New Year. Ito yung pinakaregalo sa akin ngayon ng amo ko. Ayan. Dumating na talaga. Araw pa rin at araw na to. Yung nag-order kasi nito yung anak ng amo ko. Kasi sabi ko nga, mas para mayroon akong pagkakitaan. Habang dito lang sa kwarto. Ayan guys. Okay, thank you for watching. Ayan, una sa lahat, mega, mega, mega love shout out guys. Lalo na sa aking mga followers dyan, sa aking mga subscriber, mega love shout out. Una sa lahat guys, ito yung ginawa ko na to, hindi ko muna ito binivideo. So, ito lang muna yung mga ginagawa ko. Ito guys, oh, ginagawa ko siya.
Ayan, binuo ko siya. Kaso nakalimutan ko yung video pala. <laughs> Yung next time, papanood ko na sa inyo kung paano ko siya ginawa. Ito, ginawa ko siya guys. Yan. Ginawa ko siya. Ito yung mga materials na ginagamit po natin. Ito. Yan. Yung mga ganito. Mga materials na binibili ko sa ano, isa ka ano ng mga online sale. Ano, mga bottle. Mga gold gold. So ito guys yung mga kagamitan ko para igagamit ko po sa pag ano ko sa pag gawa ko ng mga accessories. So ito na yung mga ano natin, yung mga ginagawa natin. Ito po yon yung nagawa ko today. Ito siya. Ito yung mga gamit po natin. Yan, mga kagamitan. Ito yung pinaka-importante kasi pambilog siya. Ito yung pamputol. Ito naman yung pang, ano siya, yung piit mo. Yan, mayroon pa rito mga gawain natin na pwede natin pang pendant. Yung mga to. Oh. Pwede natin pendant. Gawa tayo ng mga kwintas. Ito po yung gagawin po natin. Ito. Mga sari-sari. <laughs> Ayan. So, yan guys. Ano pa lang yun? Pauna pa lang po yan ang mga ginagawa ko. Ito po yung ano, yung nagawa ko na. Ito siya guys, yung nagawa ko na. Naglagay po ako ng ano, ng ano. Ito, oh, nagawa ko na siya. Bale, isang terno siya, oh. Kwintas at saka bracelet. Ito naman guys, iba yung ano nito. Iba na naman yung ano to, ito na. Iba yung kwintas. Yan, yan na po yung nagagawa ko. Yan. Ito po yung hikaw. Ilang pares to. Tapos ito po pa pala yung mga nagawa ko na. Unang gawa ko lang po yan guys. Pero marami pa akong gagawin na next time. May papakita ko na sa inyo kung paano ko siya ginagawa. Ito, 1, isang terno to. 3, 4, and 5. Ayan guys.
Ayan po yung pauna ko lang pong ginagawa ngayon. Ayan. Ayan guys, ito yan eh. Wala pa kasi tayong handle. Pag dumating yung handle, yun na. Ito yung ano siya, yung hikaw na may pagka-gold po siya. Gold siya. Ayan, yung mga ano lang yan, mga accessories. Ayan po yan. Yan po yung nagawa ko pa lang. Ito oh, yung ano niya. Ayan po yung, ito pa yung mga ginamit ko. Marami pang kagamitan po yan guys na dapat, ano. Ayan guys. Okay, see you guys.